Hindi ito ang unang beses na sinagot ni Miel Pangilinan, second child nina Senator Kiko Pangilinan at megastar Sharon Cuneta, ang mga netizens na nambabash at nangungutya sa kanyang itsura. Sa pagkakataong ito, ang pinupuna ay ang kanyang stretch marks. Sa isang TikTok video, sinagot ni Miel ang komento ng isang netizen na nagsabing, "Stretch marks pa more." Ang naturang komento ay tila reaksyon sa isang video kung saan sumasayaw si Miel at makikita ang kanyang stretch marks. Ayon kay Miel, walang masama sa pagkakaroon ng stretch marks dahil bahagi ito ng ating katawan. Isa itong normal na bagay na hindi kailangang ikahiya. Dito ipinakita ni Miel ang kanyang kumpiyansa, hindi siya nahihiyang ipakita ang kanyang stretch marks. Dahil, ayon sa kanya, halos lahat naman ng tao ay nagkakaroon nito bilang bahagi ng pagbabago ng katawan.
Stretch marks pa more. Okay, kakagising ko lang. But, ito. Okay, kita niyo yan? Stretch marks ko yan. Dito rin. Oh, anong problema? <laughs> Guys, napaka-normal ng stretch marks. Okay. Lahat tayo nakaka-stretch marks. Ikaw rin meron eh. It's okay to treat normal parts of your body as normal because they are. Like, your body will change and your body will grow. Kung na-offend po kayo sa pag-expose ko ng stretch marks ko, that indicates a deeper issue within you na parang you have issues with yourself and that's okay. So do I. Like, stretch marks are an entirely natural part of your body and your body's functions. To me, it signifies that I've healed. To you, it might not signify anything, but that doesn't give you the right to treat it like it isn't a normal part of your body, because it is, you know?
Ngunit hindi lamang ito ang batikos na natanggap ni Miel mula sa bashers. Kamakailan, nagbahagi ang kanyang ina na si Sharon Cuneta ng mga larawan mula sa Amerika, kuha noong dumalo sila sa graduation ng kapatid ni Miel na si Frankie. Makikita sa mga larawan ang isang simple at intimate family celebration. Sa caption, inilagay ni Sharon, "Dinner tonight." Ngunit sa isang larawan, napansin ng marami ang napakapayat na bewang ni Sharon, patunay sa kanyang matagumpay na body transformation. Sa halip na purihin ang kanilang pamilya, may mga bashers na nagsabing, "Buti pa si Sharon, payat na. Pero si Miel, mas malaki pa sa mommy niya." Matagal nang ito ang sentro ng pambabatikos kay Miel, ang kanyang katawan. Ngunit sa kabila ng lahat, matapang niya itong hinaharap. Ni minsan, hindi siya nawalan ng kumpiyansa sa sarili. Sa mundong puno ng mapanghusgang mata at mararahas na salita sa social media, isa si Miel Pangilinan sa mga matapang na tumatayo at ipinaglalaban ang kanyang karapatang maging totoo sa sarili. Ano ang masasabi mo sa paninindigan ni Miel Pangilinan? Share your thoughts and comments below.